Totoo nga ba ang aswang? Nakakita na ba kayo nito? Halina, samahan niyo ako sa dalawang kwento na ibinahagi sa atin. Ako nga pala si Syra. Gusto ko lang ibahagi ang kwento ng aking mama. Medyo bata pa daw noon si mama at sa probinsya pa siya nakatira kasama ang nanay niya. Somewhere in Quezon Province. Marami daw siyang creepy na karanasan doon. Mga asong sinlaki ng tao, baboy ramo na humahabol sa kanila at marami pang iba. Pero kakaiba daw ang isang ito. Meron kasing pamangkin si mama doon, may malubhang sakit. Hindi ko alam kung anong sakit iyon. Pamangkin niya iyon, madalas si mama at si lola ang nagbabantay at natutulog kasama nila. Yung bahay nila mama noon ay yari pa lamang sa kawayan ang sahig. At kapag natutulog sila, yung banig nila ay dalawa. Isa para kay mama at lola, tapos isa para doon sa bata. Isang gabi nakatulog na si lola, pero si mama medyo gising pa dahil binabantayan niya yung batang may sakit. At naramdaman daw niya na umuusod ng kusa yung banig na hinihigaan ng bata papunta sa sulok ng bahay. At sa sulok na iyon ay may butas. Siguro nasira o ano lamang ang nangyari. Kaya agad-agad niya itong ibinalik sa pwesto katabi nila. Paulit-ulit daw lumalayo ang banig at paulit-ulit din niya itong hinihila pabalik sa kanila. Pero bata pa nga noon si Mama, hindi niya alam ang gagawin. Hindi na din niya nakayanan magbantay at tuluyan na siyang nakatulog. Paumaga na noon, nagising na sila Lola at huli na nung nakita nila na yung banig na hinihigaan ng bata ay nasa sulok na. Doon mismo sa may butas. Wala na rin yung bata sa banig, kaya dali-dali nilang binuksan yung pinto para hanapin yung bata. Pero bago pa daw sila makalabas ng pinto, nakita na nila yung bata nakahandusay sa baitang ng hagdan pababa. Nakadapa ito, wakwak ang likod at halos maubos ang lamang loob at wala na daw itong buhay. Noong time na iyon, hindi na daw sila nagdalawang isip sa kung ano ang nangyari. Alam na nilang aswang ang may gawa. Inaswang yung batang may sakit. Napaka-creepy po, pero totoo daw po ito.
Kasabihan din po kasi sa probinsya na mababango sa aswang ang mga batang bagong ipinanganak or nasa sinapupunan pa at yung may mga malulubang sakit. I'm not forcing everyone na maniwala, pero para sa mga taga-province, alam kong alam nyo ito. Thank you so much po for reading my mother's story. Ikwento ko lang po ang karanasan ko sa may hospital sa amin. Nagtatrabaho po yung mama ko sa hospital. Graveyard shift po siya. Around two to three A M, iniwan niya ako sa may station niya sa ward ng mga pasyente or mga Hansen, yung may mga ketong. Hindi pa uso ang mga Android phone noon. Ang C P ko lang ay thirty-three fifteen. Magandang model pa sa date na yun. So ayun na nga po, naglalaro ako ng Space Impact. May naririnig akong yabag ng takong ng sapatos. Hindi ko naman pinansin kasi may mga nurse naman kaya akala ko isa sa mga nurse. Palakas ng palakas yung yabag ng mabagal. Tapos biglang may kumalabit sa akin kaya napalingon ako. Pero wala namang tao. Nagpalinga-linga ako sa paligid pero wala talagang tao. Kaya hindi ko na pinansin pero kinabahan talaga ako. Dagdag pa iyong yabag ng takong ng sapatos na naririnig ko tuwing lalakad ako at lilingon. Magkabilang side ay wala akong nakikita pero yung yabag ay lagi kong naririnig. Kaya ang ginawa ko, lumabas ako ng kwarto. Naririnig ko pa rin ang mga yabag. Naiihi na ako ng mga oras na iyon, kaya nagdesisyon akong pumunta sa C R. Siguro mga dalawang kwarto yung lalagpasan bago makapunta sa C R. Hindi pa rin nawawala yung yabag ng takong. Nung nakarating na ako sa C R at pumasok sa cubicle, nawala yung tunog. Umiihi na ako at pumikit ako kasi ginhawa habang umiihi. Tapos nung binuksan ko yung mga mata ko, nakakita ako ng babaeng pulang-pula ang mga mata dahil sa dugo. Pababa ng pababa galing sa kisame habang lumalapit siya. Nararamdaman kong dumadampi ang buhok niya sa mukha ko. Natatalsikan na din ako ng dugo sa mukha ko galing sa mata niyang puro dugo. Nakanganga siya, sobrang baho ng naaamoy ko. Hindi ako makagalaw at biglang bumukas yung pinto ng C R.
Napalingon ako sa pinto. Nakita ko si Mama. Kanina pa daw niya ako hinahanap. Nung tumingala uli ako, nawala na iyong babaeng nakakatakot. Kaya lumapit na ako sa mama ko. Nakatunganga lang ako habang naglalakad. Iniisip kong guni-guni ko lamang ang mga iyon. Pero nang maya-maya may naramdaman ako sa bibig ko. May nakuha akong tatlong pirasong mahahabang buhok. Salamat pong muli sa pagbasa ng aking liham. Ikaw, ka-creepy, naranasan mo na rin ba ang ganito? Maraming maraming salamat pong muli sa pagtangkilik at walang sawang pagsuporta sa channel na ito. Hanggang sa muli, maraming salamat.